Timing talaga ang pagdating ng aking HODEKT electric cooker mga ging kasi nga nagki-crave din ako ng ramen at siomai at matatry na natin itong gamitin sa pagluluto ngayon. At meron din siyang two fire level adjustment at iilaw siya kapag na-on mo na. At non-stick pala ang coating nito kaya hindi ka mahihirapan sa pagluluto dito. At multifunctional din ito, pwede tayo ditong mag-steam, prito at gumawa ng soup at kung ano-ano pa. Alam mo yung pangmadali ang luto, pwedeng pwede dito. At bukod doon, meron pa siyang overheat protection na kapag naabot na niya yung kanyang heat limit, kusa na siyang mag-o-off. Pwede din tong pang family use or kung solo ka lang sa bahay, perfect din ito dahil pwede ka ding magsaing dito at magluto ng ulam mo. At kung nagbo-boarding house ka tapos maliit lang yung space mo, perfect din ito, lalong-lalo na sa safety mo kasi pagkatapos mo siyang iluto is pwede mo na siyang tanggalin sa saksakan kumpara kung super kalan yung gagamitin mo, hindi mo alam kung safe ito kasi minsan pumuputok din yun nang hindi natin alam. Kaya mas okay talaga itong ano, HODEKT electric cooker at multifunctional pa siya mga ging. Hindi lang isang lutuan ang pwede mong gamitin dito. Kaya marami ka talaga ditong paggagamitan.